Uh, good afternoon. Uh, update natin sa ating ano, talong. Uh, ano na, halos two weeks na. Ano natin yung talong. Aliyan po yung update nila. Yung, yung iba hindi pa masyado malaki, pero yung iba nakaka-recover na. Hmm. Medyo ano na, buhay na. Yan po yung update ng ano natin. Uh, yung FURTUNER na variety ng East West. Yan po yung ano natin ginamit. Kasi napakaganda mamunga ng ano, uh, FURTUNER F one. Yan po yung ano, subok na namin dito sa bukid. Kaya yan, muna, yan lang muna yung ano namin ginamit, yung FURTUNER F one sa East West. So ngayon, uh, i-update ko lang kayo. Yan pa lang yung ano natin, uh, development, kasi two weeks pa lang to eh. So after one month siguro malalaki na to. Uh, mag-start na yan mag-flowering. Um, dito sa kabila, uh, hindi pa gaano ka ano. Kasi, kasi hindi pa lang yan matagal, mga one week pa lang yan. Kasi hindi namin pinagsabay, mga one week uh, yung interval yung sa kabila, para hindi kami mabigla sa pagmamanage. Kasi mahirap din yung management dito eh. Lagay ng abono, then uh, maintenance yung ano, uh, prevention yung insecticide. Actually wala pa naman kami dito ano, as of now wala pang ano, insekto. Yan, healthy. So yan. Thank you. So hanggang dito lang muna.